Gaano mo nga ba kakilala ang iyong ama? Paano mo nga ba pinapakita ang kahalagahan niya? Alam mo nga kaya ang mga paghihirap niya upang maitaguyod lang ang buong pamilya? Karamihan sa kabataan ngayon ay bulag sa katotohanan para sa kani-kanilang mga kagustuhan. Mabilis magtampo at mapagtanim kung minsan, lalo at kung hindi mo sila mapagbibigyan. Hindi pa nga tapos, magaling nang sumagot. Mas galante pa sa barkada, sa mga magulang ay madamot. Gaano mo nga ba kakilala ang iyong ama? Alam mo nga kaya ang mga pinagdadaanan niya? Maitawid lang ang pangangailangan niyo sa eskwela at makita lang ang inyong mga ngiti sa kanya ay sapat na. Paano mo nga kaya pahalagahan ang mga sakripisyo niya kung hindi mo pa kilala ang iyong ama?